Ang sarap talaga ng lunch natin. Thanks to Paulo, the best ka. Kuys Vhong, nagparinig kay Kimmy. Magtampo ulit para may lunch. Ang kukulit naman talaga ng mga Showtime host. Ginagawang pain lagi si Kim Chiu. Sino ba naman kasi ang hindi matutuwa? Panay ang padala ni Paulo ng mga masasarap na food kay Mrs. sa studio. Especially nung nagkatampuhan sila. Look at Kimmy now. Iba ang hubog ng katawan ngayon kumpara noong wala pa sila ni Paulo Avelino sa buhay niya. Inalagaan ng husto, tumaba na siya at mas naging fit sa mga sports. Nakahanap ng mga kasama sa daily routine. Every morning, sino ba naman kasi ang hindi gaganahan, di ba? Ito nga ang ilang komento. Patawa itong si Kuys Vhong. Pinapaiyak niyo na naman si Kimmy. Pinapahalata ninyo kung gaano siya kalambing kay Daddy Paulo. Sana all makakita ng kasing ugali ni Paulo Avelino. Maalaga at buong-buo yung assurance na ibinibigay sa'yo. Hindi puro panandalian lamang. Nasaya. Sa panahon kasi natin ngayon, laro na lang para sa iba ang relasyon. Hindi ko inilalahat, ngunit madalas, ganun din sa mga ibang artista. Especially mga boys, ayaw ko nang mabanggit pa ang pangalan. Kilala naman sino ang mga cheater ng taon. Number 1 nga dyan si Xian Lim. Ilan lang yan sa mga banat ng fans.